Hello guys! For today's video ay gagawa ako ngayon ng polvoron. Hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa, diretso na tayo sa ating mga ingredients. Unang ingredients ay itong ating harina. Ang ginamit kong harina dito ay yung sapang tinapay. Pangalawang ingredients ay itong ating gatas. Ang gatas naman na ginamit ko ay yung full cream milk ng Bear Brand. Pangatlong ingredients ay asukal. White sugar yung aking ginamit. Pang-apat ay itong shortening at yung ating panglima ay yung ating butter. Ito ngayon lahat ang gagamitin nating mga ingredients sa lulutuin nating polvoron. Una nating gagawin ay isasangag muna natin yung ating harina. Halukayin natin ng mabuti. Diretso lang ang paghalukay hanggang sa magiging kulay brown siya. Ang tip ko sa inyo, maganda na gumamit kayo ng mas malapad na sandok kagaya nito para mas marami siyang matatamaan kapag naghahalukay kayo. Continuous lang yung paghahalukay. Kailangan hindi nyo titigilan ang paghalukay niya para hindi siya masunog at yung apoy ay dapat mahina lang. Ganyan lang siya kahina para hindi masunog yung ating harina. Yung harina ko nga pala ay walong measuring cup yung ating niluto ngayon. Kapag ganyan na siya, golden brown na, ay luto na po siya. Pwede na po natin ilagay yung ating gatas. Kung gaano kadami yung ating harina, ay ganun din kadami yung ating gatas. Walong measuring cup din po ito. Ngayon, ilalagay na natin yung ating gatas. Lulutuin din po natin yung ating gatas para matagal po masira yung ating polvoron. At huwag nating madaliin na maluto agad yung ating polvoron para maganda po ang pagkakaluto niya. Ngayon naman ay pwede na nating ilagay yung ating asukal. Yung dami ng asukal ay kalahati lang ng ating gatas at ng ating harina. Ngayon naman kapag luto na ay sasalain naman natin para yung mga buo-buo ay masala.
Ang purpose nito, para pino po yung makukuha nating polvoron, hindi siya buo-buo. Ito na po yung ating nasala na na polvoron. Ngayon naman, yung ating butter at yung ating shortening ay atin namang tutunawin. Kailangan lang nating malusaw yung ating butter. Kailangan natin ay tatlong kutsarang butter. Dahil medyo madami yung ating polvoron. Kailangan mahina lang yung apoy para hindi po masunog yung butter. At ilagay na rin po natin yung ating shortening. Pagsabayin na rin natin tatlong kutsara din po dito sa ating shortening. Nakakadagdag lasa din po itong shortening. Perfect combination siya ng butter. Pag magkasama tong dalawa ay mas lalong malasa. Ito na yung ating shortening at yung ating butter. Ilalagay na natin sa ating polvoron. Ngayon ay imimix na natin. Mix natin mabuti para pantay po yung lasa ng ating polvoron. Ito na po yung ating polvoron. Na-mix na natin lahat yung ating mga ingredients. Ngayon ay palalamigin muna natin ito ng mga isang oras bago natin ilagay sa lagayan. After one hour guys, ay ito na po yung ating polvoron. At dahil ibebenta po natin yung ating polvoron, ay sa jar po natin siya ilalagay. Meron po ako ditong small, medium, large na jar. Ayan po. At syempre, meron po tayong mga level na hinanda. Ito po yung small, ito po yung medium, at ito po yung ating large. May laman na po yung medium natin dahil nung nakaraan ko pa po ito nagawa. Kasama sa package ko guys ay itong kutsara. Nung nakaraan, ang ginamit ko ay itong dalawa. Kaso dito sa small na jar, hindi siya kasya. Masikip siya kaya naghanap ako ng medyo maliit na kutsara. At ito ngayon napili ko. At yung ating pang selyo sa ating takip, takip ng jar. At syempre yung ating heat gun na gagamitin natin pag-sealed ng ating plastic. Lagay na natin yung ating polvoron dito sa ating mga jar.
Yung ating polvoron ay masarap to dahil hindi po natin ito tinipid sa ingredients. At syempre, isisiksik po natin para maraming laman. Guys, ganito po kasiksik yung ating polvoron. Puno po talaga siya. Pag tinimbang po natin ito, ang laman niya po ay two hundred grams. Ngayon po ay isisealed naman natin itong ating polvoron. So gagawin po natin ay ito plastic na nabili ko sa Lazada. Lalagay lang natin dito sa bunganga ng ating takip. Siyempre, gagamitan natin ito ng heat gun para mag-lock po siya. Hahawakan lang natin yung dito niya para hindi siya gumalaw. Ayan. Unahin nyo dito sa pinakagilid. Ayan. Tapos ililipat nyo lang yung kamay nyo dito sa kabila para sa kabila naman yung magsisealed. Ayan. Ang pinaka-importante dito ay itong ilalim. Ayan. Sealed na siya. Hindi na yan mabubuksan. Nakasilyo na po siya. So itong polvoron natin ay nagtatagal po ito ng tatlong buwan ang expiration nito. Ito na po yung ating classic polvoron, yung ating finished product. So meron po tayo ditong nakaset. Ayan po. Meron na siyang kutsara. Mabibenta po natin ito ng one hundred twenty, small, medium, large. Yung tatlong size nandito po. Depende po kung magkano po yung ipipresyo nyo. Total po na nagastos natin dito, twenty-five pesos sa harina, sa gatas ay one twenty, tapos sa asukal ay thirty-five, shortening at saka sa butter ay fifty, then dito sa ating jar, two hundred, and then doon sa ating kutsara ay thirty-five. So ito guys, may bebenta po natin ito ng kulang-kulang eight hundred.
Kinapos lang tayo ngayon sa jar. Marami pa po tayong natira kasi nung nakaraang linggo gumawa din po ako at ito na nga lang po yung jar na natira sa akin ngayon. So hindi po lugi, malaki din po yung tutubuin natin dito. At hindi pa po natin tinipid yung ingredients dahil yung gatas natin ay marami po. Kaya yung lasa nito, nangingibabaw talaga yung gatas. Masarap po siya at hindi po siya gaano matamis. Masarap po siya guys. Sana po nagustuhan nyo po yung aking video ngayon. Kung nagustuhan nyo po, pabigay naman po ako ng thumbs up. At kung kayo ay bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pahit po yung bell for notification para updated po kayo sa mga bagong videos ko pang i-upload. Maraming salamat sa suporta at panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli. Bye!